Hi guys, magandang hapon. Welcome to my vlog. Magandang hapon, magandang maulan dyan sa inyong lahat. Ayan, dito ako sa labas kasi ang lamig sa loob at saka umuulan. Paano ako makapunta ng palengke ngayon? Umuulan. Live po tayo ngayon. Ayan. At saka andito yun, no? Mga sasakyan. Dito po kasi ako sa, lo- sa labas. At saka sobrang ulan dito. Di ba maulan dyan sa inyo? Live po tayo ngayon. Nag-live ako ngayon kasi mamaya mag-vlog na naman ako. Mamaya magluluto na naman ang inyong kusinera. Mamamalengke muna ako. Anong mabili ko sa isang daan? Isang daan lang yung pera.